Okay, maraming salamat kay Boss Mark Guillermo sa pagpapadala nitong uh, uh, bagong product ng uh, P L D T Home Wi-Fi five G Plus na model number ay uh, H five five dash three eight two. So actually nawala yung kanyang uh, sulat kamay sa ano sa papel, kapirasong papel. Kaya maybe nahulog yata ng Lalamove rider o ano. So okay, ito po siya. So ayan. H five five dash three eight two. So actually na nakasil po yan. So di ko na na-video yung para mga unboxing kumbaga. So okay, pakita ko sa inyo mismo loob nito. So mukhang maganda yung packaging nito. So compare dun sa H one five three. So so ayan. So Wi-Fi six, three thousand Mbps. Ito yata yung specs nun, no? Sa, kasi Wi-Fi six siya. So five G high gain antenna. So okay, ito panibagong product natin na ima-modified natin. So ito muli model number H five H one five five dash three eight two. So maganda po siya, no? So wala siyang, uh, palagay ko may tatak pa dito na P L D T. So uy, nakasil pala to. So hindi ko pa natanggal to. So ayan, tanggalin natin. So later on, i-modify ko po ito para sa inyo. So ayan. So mga user manual, di na kailangan to. So, so okay, ayan. Meron siyang, uh, logo na P L D T. So okay naman siya. Pwede siya tanggal itong sticker na to. So kung gusto natin tanggalin sticker, okay, tanggalin natin. Sticker lang yan, di siya, no. So ayan, no, sticker lang. Pwede siya tanggalin para, yan, pwede tanggalin siya para makita talaga pinaka-logo niya. So ayan. Ayan, maganda tingin. Wala na uh, logo ng P L D T. So okay, no? So um, ayan, mukhang maganda-ganda to. Ito hinihintay ko. So okay, antabayan nyo lang, antabayan nyo lang po na kung paano ko i-modify to. So God willing, uh, maging uh, Maging mas mabilis ito kung compare doon sa nauna na H one five three. So, palagay ko okay to H one five five na to. So, okay. Uh, maraming salamat Boss Mark Guillermo. So, trusted po siya. Pwede po kayo bumili sa kanya, direkta sa kanya. Paalam po. Maraming salamat po. To be continue po tayo.